Hi guys! Meron akong nabili sa ano sa TikTok na study table. So titingnan natin kung okay ba siya o hindi. Parang ano, parang maliit yung box niya. Baka maliit na mesa lang to na study table. So titingnan natin, buksan muna natin mga langga. Sana maganda to. Ang gaan lang ng box, baka hindi ito study table. As in, ang gaan lang talaga ng box. Sa tingin ko parang maliit lang siya. Pero nung nakita ko sa ano, sa live, live ko kasi siyang na ano eh, na order. Nung nakita ko sa live, malaki naman ang ano, ma- mukhang malaki naman siya. Tapos nung tiningnan ko sa reviews, okay naman. Maganda yung mga reviews nito. So, kaya nag-order ako.
Nako. Maliit lang pala siya na.
Gamay ra.
Okay lang, di ba?
Mm.
Okay lang.
Guys, maliit lang siya. Parang ano lang siya. Medyo malaki konti sa ano sa laptop. Pero okay na rin. Study table. Malaki kasi siya sa live. Tapos, yung mga reviews niya maganda naman. Ang dami talagang bumili. So, okay lang to. Pwede na. Pansamantala. Pero maghahanap ako ng mas malaki. Siguro maghanap ako sa mga ano, yung sa may bandang Angeles, maghanap ako ng surplus na Japan. Galing Japan kasi matitibay yun, magaganda. Dahil gusto ko may study table yung anak ko dahil gusto na niyang magbukod ng kwarto. So mayroong bakanteng kwarto dito. Lagyan ko naman ng design ang kwarto ng anak ko. Gusto ko na mayroon siyang study table, tapos mayroon siyang salamin at lagayan ng kanyang mga anik-anik sa katawan. Ganyan. Malaki na kasi siya, hindi na siya pwede dito magkatabi kami dahil lagi niya akong nababatukan.
Nakunin mo nga yung Hindi. Oh, hawakan mo dito.
Lagi akong natatamaan sa kamay, ang bigat ng kamay niya. At gustong-gusto niya na rin magbukod ng kwarto kasi para may privacy siya. Lagi niya kausap yung mga kaibigan, mga kaklase niya. Eh, pag naririnig ko, maglalaro sila, nag-uusap, nahihiya yung anak ko. Kailangan na niya ng may sariling kwarto. Ang liit talaga ng ano, ang liit talaga ng study table na to. Or tamang-tama lang siya.
Oh, what?
Madaya talaga, ang laki niya sa live.
Oh, biting.
Promise. Maganda pa naman sana. So, yan lang, pansamantala lang to guys, na ano, at least meron.
Shoot na. Okay, hawakan mo. Ano yung medyo mataas. Sige. Ganyan lang. <laughs> Ang liit.
Gama, ano ma? Baka ano mo lang.
Hmm? Hmm?
Baka ano mo. Ayoko medyo mataas. Kaya mulingkod naman ko nga rin.
Ayaw lang. Di sana hindi na ako bumili ng ganito kasi mayroon kang mesa doon eh. Kalsada na. Sabi kasi di adjust sabi. Sinungaling man tong mga tindera na to. Pwede daw sobra mataas. Kunti lang naman pala. Wala. Ayaw ko. Pantay?
Hindi.
Ayan.
Sige pa.
Hmm. Okay na.
Hmm. Okay na.
Tugumatut. Okay na. <laughs> Tcharam!
So, ayan.
Huwag gamay.
Ganyan lang talaga siya guys. Maliit lang.
Siya bagay lang to sa kwarto mo. Parang
So, thank you for watching. See you in our next vlog. Bye-bye mga langga. Babush, babush.
Patayin mo na.
Bye!